So may pasyente tayo, Acer Aspire 5 mga kaibigan, A31554 ata yon kung di ako nagkakamali. So nagpa-replace na siya dati dito noon ng standard kulay black, yun kasi silver, di ba? So ngayon nag-reorder siya ulit. Gusto niya ibalik yung dati. Ang default kasi noon silver, mamaya makikita niyo yung unit. Pero bago ang lahat, mag-unbox muna tayo. May problema ako dito sa pyesa kasi UP. I thought, let's just hope na sana okay itong pyesa, mga kaibigan. No? Kasi okay lang naman ma-refund, pero sayang yung oras. So unboxing tayo. Ayan. Ayan. So ang problema ko yan, no, UP. Eh, hopefully hindi natamaan yung pyesa. Keyboard to with the backlight, mga kaibigan. Oh, Diyos ko, ang hassle naman yan, oh. Naku po. Don't tell me scam to. Naku po! Ito yung pinakaayaw ko sa lahat. Ang hassle kaya ng oras. UP siya, oh. Oh. Ano ba naman yan? Oh! Sira siya, oh. The packaging is not so good. Oh.
Oh, paano ba naman kasi to? Maiinis ka na lang talaga eh, no?